Hello mga momshi! Welcome back to my channel. Tara at pagluto tayo ng dinengdeng. Papakita ko sa inyo kung paano ko niluluto yung mga frozen na mga gulay natin. Ayan, actually mga tanim ko ito nung summer dito sa Japan. So ngayon, ginawa ko siya, frinozen ko siya. Hinugasan ko muna, lahat yan malinis na. Then, ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano natin ito lulutuin. Ayan, sa mga kababayan natin na sa abroad, lalo na yung mga kapag winter. Ayan, katulad dito, malapit na namang mag-winter dito sa Japan. Buti na lang at nakapag-stock ako. Ngayon, nagpiprito na ako ng galunggong para sa ating dinengdeng. Ayan, napakasarap ng dinengdeng ng may kasamang pritong isda, o di ba? So, eto, mura ngayon tong isda na to, kaya eto ilalagay natin parang galunggong sa atin sa Pilipinas. Aji kung tawagin dito sa Japan. So, eto, tingnan nyo itong mga stock ko, <laughs> mga gulay. Ayan, bulaklak ng kalabasa, meron tayong sitaw. Ayan, malinis na po ito bago ko nilagay sa supot o plastic bag. So, ayan, meron din tayong saluyot, dahon ng ampalaya. Ayan, kung nakikita nyo yung mga videos ko, ayan, mga tanim ko lahat to. Meron din tayong sili. Ayan, napakaraming sili. Ayan, bunga ng mga tanim ko po lahat yan. Kita ko na sa inyo kung paano natin ito lutuin. Nagpakulo na rin ako dito ng tubig na may luya, sibuyas at gabi. Then, palalambutin ko lang itong gabi, tsaka na natin ilagay itong ating mga gulay. Lagyan ko lang ng patis. Meron naman akong bagoong, pero patis, mas gusto kong lagyan ng patis yung ating dinengdeng. So, ayan, tignan nyo itong ating sitaw. Gayan, ibubudbud lang na natin yan. Ready to cook na po ito dahil malinis na at hinugasan ko na itong mabuti bago ko nilagay sa frozen. Pati na rin po itong sili o ganyan. O, di ba? Then, maglalagay lang tayo ng mga ilang piraso dito dahil gustong-gusto kong maglagay ng sili sa aking dinengdeng para mabango. Then, eto naman yung ating saluyot. O, ayan, malinis na rin po yan at nahugasang mabuti bago ko siya nilagay sa freezer. So, ayan, bubudbud lang natin lahat yan. Ganyan. Then, eto rin yung ating bulaklak ng kalabasa. Ready to cook din po yan. Ayan, ibubudbud lang natin. O, tingnan nyo, medyo matigas-tigas pa. Pero ready na po yan. Ilagay lang natin sa ating kasirola. Then, haluin ko lang ito. Ganyan. Then, syempre, para mas masarap, ilagay natin sa ibabaw na rin yung ating isda. Tsaka natin to tatakpan. Then, hintayin lang natin ng mga ilang minuto. Ayan, i-check na natin after 3 minutes. O, diba? Tingnan nyo ang ating dinengdeng.
Anytime, pwede tayong kumain ng dinengdeng kahit mag-winter pa. Lalo na yung mga kababayan natin nasa abroad. Ayan, pwede kayong maglagay sa frozen niyo. Linisin nyo lang mabuti bago nyo ilagay sa ziploc o sa supot, then tsaka nyo ilagay sa freezer. Kung napapansin nyo po, medyo masabaw yung aking dinengdeng kasi mga anak ko gusto ng may sabaw. Ayan, sana nagustuhan nyo itong shinare ko sa inyo for today. Thank you for watching. See you in my next video. Maraming salamat sa laging panonood. Bye!